Hati ang ilang senador kung dapat bang imbestigahan ang umano'y secret agreement ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa China. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Tingin ng ilang senador, pwedeng ipatawag si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa nakaumang na investigasyon ng Senado kung kailangan. Kasunod ang napaulat na umano'y gentleman's agreement kasama ang China. Nauna ng paliwanag ng dating Pangulo na tanging status quo lamang sa West Philippine Sea ang usapan o walang galawan para mapanatili ang kapayapaan. Sabi ni Senator Jinggoy Estrada sa panayam ng DWIZ, handa siya magsagawa rin ng pagdinig kung marerefer sa komite niya ang resolusyon. Pero ngayon pa lang, naniniwala ang senador na hindi naman gagawin ni Duterte na ibenta ang soberanya natin sa China.
If there is a need so, if his presence is required, why not? Why not? And I heard that President Duterte is willing to salute himself to a hearing. First of all, who in his right mind would sell our sovereignty? Palagay ko naman, no president will do that.
Pero si Senator Risa Hontiveros may maanghang na tirada sa dating Pangulo.
At kasi kung totoo yung kasunduan, eh mukhang isinuko nga ni Duterte ang teritoryo ng Pilipinas. So kontra sa dapat ginawa ng isang dating presidente.
Kung tatanungin naman si Senator Robin Hood Padilla, magandang si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na lang at dating Pangulong Duterte ang mag-usap. Tablado naman kay Padilla ang nakaumang na public hearing.
Hindi lahat ng bagay naman kasi kailangan natin ipaalam pa sa taong bayan, lalo na itong national security. Gumawa sila ng statement nila pareho para unity naman ang makita natin. No? Sa oras na to, ang kailangan natin, united ang mga Filipino, hindi tayo divided. Kasi nakikita naman natin yung mga ganap sa buong daigdig. Ano? Sana naman tayo mismo, mga Pilipino, sa oras na to, wag na natin masyadong bulaklakin ang politika.
Depensa naman ni Padilla kay Duterte, imposible daw na may sinuko ito na teritoryo ng bansa. Napatunayan daw niya ito nang siya mismo ay nagtungo sa West Philippine Sea.
Kasi yun nga yung mission ko eh. <laughs> Yun nga yung mission ko nung panahon na yun eh. Paano na sasabihin na nag-surrender tayo? Eh, ang mission ko nga nung oras na yun, palakasin ang loob ng mga tao dyan sa mga isla na yan.
Tinawag naman na constitutionally void ni Congressman Neptali Gonzales ang umano'y gentleman's agreement. Kinatigan niya rin ang naging pahayag ng Pangulong Marcos hinggil dito. Anya, sa huli ang pinakamahalaga ay ang paninindigan natin sa ating teritoryo at soberanya nang naayon sa batas at sa international law. Mas mahalaga pa rin daw ang pangalagaan ang dignidad ng mga Pinoy kaysa pag-isipan ang tungkol sa umano'y kasunduan. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.